Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong kibot naman kita niyan, mga padi. Makibot naman kita, mga padi, badi lamang makasuda naman kita sa bahaw. Didi ngani, mga padi, pinaandar ta na an makina ta, mayad ngani kay tulos man na uminandar. Ini palang, mga padi, na makina ta, mao ini an Kimbo na 6.5. Luma naman ini na makina ko, pero maurag pa. Didi ngani, mga padi, sa video, naagihan ta an mga padihon ta. Ini na mga padihon ta, mao ini an mga paralawlaw. Ini na mga padihon ta, mga mahiguson ini.
Ang mga pogi na mga paralawlaw, tampulan!
Yun, pag-abot ko ngani, mga padi, sa lawod, diretso kita buso. Niyan, mga padi, mangibot kita. Danison niyan, mga padi, kay medyo malinaw-linaw na an dagat. Kay san mga nakaagi, malubugon, kay sige an uran. Kay pag nagpaparauran, mga padi, nalubog an dagat, kay nabaha na hali sa suba. Kaya niyan, mga padi, danison kay imudonon na didi sa irarom. Yun ngani, mga padi, ho, nakabagat na ako sin kibot. Kaya tulos ko na kinibot. Pak! Gangot. Danison an pakapagangot ta, mga padi. Sinagad ta an pakapagangot san pangibot. Pakatapos, mga padi, binirik-birik ta nan tulos nato na ginabot. Badaw, mga padi, kalay-kalay an duro san kibot. Didi ngani, mga padi, nakasikop kita sin bubo trap. Sinikop ko sa irarom kun ano an sulod. Yadto, mga padi, ho, bunay yadto san kanuos. Bubo trap yadto, mga padi, na pangpusit lumot. Didi sa kataning may kibot. Kaya tulos ko naman na kinibot. Pak! Gangot. Danison an pakapagangot ko, mga padi. Yadi pa, kibot pa. Pak! Gangot pa. Pirmi gangot, mga padi. Yun, mga padi, ho, binirik-birik ko, nan ginabot ko sin luway-luway. Badaw, dara an burubaybay, mga padi. Dara an burubaybay, mga padi. Inabot an burubaybay. Tubrag an duro san kibot. Ho, sigurado na, mga mapulahon yun liwat na kibot, mga padi. Ya hala, mga padi, balik gihapon kita sa irarom, mga padi. Yun, mga padi, ho, may usok. Yun, ho, may sako. An sulod sun, mga padi, baybay, pagubat yun. Doon, mga padi, nakagakot an bubo trap. Yadto na bubo trap na nasikop ta kangina, kan Padi Wendell yadto. Mayad ngani kay may mga kibot didi banda. Yun pa, mga padi, ho, kibot. Ho, pak! Gangot. Gangot na naman, mga padi. Yan, binirik-birik ko sin luway-luway, mga padi. Badaw, kalay-kalay an duro san kibot, mga padi. Kalay-kalay an duro san kibot, mga padi. Upat lang an nakibot ta, mga padi. Pwede na ini pangsuda sa bahaw.
Kalay-kalay.
Wala nang masyadong maraming salita, mga padi. Boulevard tulos kita. Yadi tulos kita sa Boulevard. Automatic na tulos. Yadi na, mga padi, an mga mapulahon nato na kibot. Binubo ta na, kay limpyahan ta na. Dun ngani, mga padi, ho, kinagisan ta, halian ta sin mga burubaybay para malinig. Upat lang an nakibot ta, mga padi, pero pwede na ini. Tama-tama na ini pangsuda sa bahaw. Didi ngani, mga padi, impuasan ta na kibot. Aw, impuasan, inhugasan na. Hugasan ta, mga padi, para malinig, para mahali an mga burubaybay. Ho, yun, mga padi, ho, malinigon na, badaw na pula. Didi ngani, mga padi, tinuruhog ta na. Turuhogon ta na, mga padi, an kibot. Danison magtuhog, mga padi, san kibot, lalo na kun mga mapula an mga kibot. Didi ngani, mga padi, inready ta na an ihawan ta na hali pa sa mga padihon ta. Yan tulos ta na binubo an uring na hali pa sa mga madihon ta. Yan binubuan ta sin diyo na anggas. Ini na anggas hali pa kan Madi Bet. Nan diretso na sinabritan ta san posporo, na ini na posporo hinudam ta pa sa mga madihon ta. Kay mga makaruruyag an mga madihon ta kay diri mga hagas. Habang ngani, mga padi, Papabaga ta pa an ihawan ta, i-ready ta na an mga sawsawan ta. Mayon kita sin sibuyas, kay importante yun, mga padi, an sibuyas, kay pangpalakas nan pangpakudat san lawas. Yan, siyempre, mga padi, butangan ta man ngaya tuay sin kamatis para magayon man pag-imudon an sawsawan ta. Yan, siyempre, mga padi, may sili, kay habang maharang, lalong sumasarap. Ya hala, mga padi, burubo ta na kay nagkapirino-pino ta na. Siyempre, mga padi, butangan ta sin tawyo. Ini na tawyo, mga padi, hali pa sa tindahan san mga madihon ta. Ay danis kuno ini na klase na tawyo ninda kay may halo na kuno na suka. Yan, siyempre, ibutang ta na an parilyahan ta. Yan, ibutang ta na an upat ta na tinuhog na kibot. Yan, siyempre, mga padi, kayaban ta man ngaya tuay para madali maluto an kibot. Yan, baliktadon ta, mga padi, kay bagan tubod na an irarom san kibot. Oh, mala, mga padi, ho, kay natubod na talaga an kibot. Pero okay na ini, mga padi, kay mas masiram kun tubod an kibot. Kay habang natutubod, lalong sumasarap. Yadi na, mga padi, an saro ta na kumkum na bahaw. Ini na bahaw ta, mga padi, hali pa sa madihon ta. Banatan ta na, mga padi, an kibot. Badaw na init san kibot. Yan, isawsaw ta na, mga padi, sa malupit ta na sawsawan. Oh, badaw na siram, mga padi, nagraragutnot an kibot. Oh, yadi pa, mga padi, ho, an pangduwa na kibot. Oh, badaw, nagkukubog-kubog na, mga padi, an kamot ko. Nagtatarakig na san kapangibot. Oh, yun na, mga padi, an kibot, may halo na sawsawan. Badaw na siram, mga padi, nagraragutnot an kibot. Nagraragutnot, mga padi, kun sisupa. Ya hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi. Kung naruyagan niyo, mga padi, mga madi, an sa ako video, pa-share man sini na video ko, mga padi. Nan pa-follow man diretso sa mga diri pa naka-follow. Yun lamang, mga padi, mga madi. Salamatonon.